Sakay ako ng number ten na lang pabalik sa may Wan Chai. Alright. Bye, boots. Hindi pa naman malakas ang ulan eh. Hindi pa siya masyadong malakas. Kaya na, bye-bye na guys. Isang maulan na araw sa Hong Kong. Hong Kong Crowne Plaza Causeway. Ito siya guys. Maulan, maulan, maulan. Ayan na ang number ten. Sana sasakay tayo dyan guys, oh. So, paano yung lakas ng ulan? At saka may sasakyan, hindi tayo makatawid. Dali! Dalian mo naman guys. Sana makasakay ako guys. Yan guys, nakasakay tayo. Hmm. Hahabol tayo sa sasakyan ng... Nakasakay tayo sa bus ten.
Baba na tayo, guys. Ayan, let's go, go na. Baba na tayo, guys. Yan, baba na rin tayo sila isasakay. Diyan tayo kanina sumakay, guys. Tapos, kasi grabe ang ulan. Yan. Payong-payong din pag may time. Tapos tayo ay tatawid saan? Tatawid tayo, punta tayo muna ng palengke. We go this way.
Ayan ang sinakyan natin. Nauna na sa atin. Tawid-tawid muna tayo. Punta tayo palengke guys. Ayan, it's time to cross the road on the rainy day. Ayan guys, oh. Basa ang Hong Kong because it's raining for the whole week. It's raining. Raining, raining. Kaya tayo ay ingat-ingat sa sahig na madulas dahil tayo nakatsinelas lang. And guys, tayo ay tatawid kasi may ulan. Tawid-tawid na tayo. Ang Japan Homes. Dito na tayo sa palengke. Bili tayo professionals. Bili na natin ng ulan. Huh. Guys, mamalengke na tayo guys. See you na lang sa susunod na naman. <laughs> Basa ang sahig kasi umuulan. Punta tayo muna sa palengke. Bili tayo isda tapos uwi na tayo. Thank you sa pagsama mga lalabs. Maraming salamat. Ayan, hindi masyadong matao kasi may ulan. Ayan guys. Kusok-kusokin muna natin itong konti ang tula. Dito ako bumibili ng bulaklak. Ano paborito ni Amo? Orange. Ang kulay na orange. <laughs> Kaso nga lang, hindi pa siya bibili ngayon. Ayan, pasok-pasok guys. Pasok tayo sa palengke kay basa man. Ang puwet. <laughs> Hello! Not yet! I'm just starting. Finish is an Indonesian yan. Indo kong kaibigan. Alright guys, hanggang dito na lang tayo. Maraming salamat sa inyong pagsama. Kahit umuulan, ako inyong sinasamahan. Napakabuti niyo sa akin. Kaya ako'y natutuwa. <laughs> Ayan, narinig niyo yan. Sino nagsalita na yon? <laughs> Okay guys, bye-bye. Love, love, love.